So, good afternoon guys. Yung ulam namin ngayon ay gulay. Ayan o. Sikwa. Tapos, okra. Saluyot. Then, malunggay. Yan. Naka-harvest kasi ako sa mga tanim ko ngayon. So, kung nakikita nyo yung mga nakaraan kong video sa garden. No? Kain mo tayo ng puto habang
Tapos ula, ulaman ng puto.
gulay tapos ulaman ng puto. Dahil bagyo ngayon sa mga panahon. Puto lang talagang kinaya. Yan. So, um,
<laughs>
may-mayin muna natin. Unahin natin yung sikwa. Balatan. Pag-ingat sa paggamit ng kutsilyo.